Tignan nyo kung ano yung mai-offer ng mga gym equipment fabricator. Lahat sila na legit, kaya mag-deliver ng quality gym equipment. Pero di lahat magbibigay sa yung gym business tips. Pero yun yung pinaka-importante, yung gym business tips. Kumbaga, pag pupunta ka sa gym, okay, punta ako sa gym. Ah, anong workout ang gagawin ko? Eh, beginner ako. Magtitingin na lang ako sa YouTube kung ano yung bubuhatin ko, di ba? So, tingin mo, ano yung development mo doon kumpara doon sa tao na pumunta sa gym pero nag-hire ng coach. Keyword dito, hire ha. Sa Gym Depot, wala, wala, wala pa. Wala pang bayad. Pero sooner or later, magkakaroon na po tayo, kagaya naman ginagawa natin mga seminar or one-on-one. One-on-one. Piniperfect ko na lang yung system ko para doon sa one-on-one na coaching. So may bayad na po yun. So samantalahin nyo, habang libre pa, kaya ko kayong i-one-on-one coaching pagka sa Gym Depot kayo kumuha ng equipment.